Oops! Magandang uh, tanghali na ka viewers. Ayan, ipag, ipag uh, sasaing na nga. At nandito tayo ngayon kay Uti at uh, binibisita natin yung tanim natin sapagkat ngayon ay Biyernes. Galing tayo sa barangay kanina. Yan, at uh, dito mag uh, kakon ako mga kayakas. Tatabon tayo ng uh, luya. Tabon natin luya doon. Shoutout sa inyo lahat ha. At ka viewers, sa tanim natin itong luya na galing kay Tito Johnny na kinuha namin. Kaunti lang naman ito Johnny are. Yan, ayan yung beans ko ngayon. Oh. Talagang berdeng-berde na ang paligid ngayon. Ito, uh, papaanyo na kami. Baon kami itong manok. Kalating kilo. Bigas, may okra dyan. Tsaka tinapay. Uh, tabon-tabon muna tayo ng kayakas. Habang uh, tinatanim yung luya. Nagpapanyo yung isa. Bali tatlo kami dito, si Ralvin, uh, si Reniel, si Ronel at saka si, si ako. Tabon ng kayakas. Ang ating luya. Nasa sistema nyo na kung patataobin nyo, patitihayaan yung pagtabon. Yung iba kasi tihaya. Ito naman sa akin, medyo maluwag naman. Pataobin natin. Ha? Balbo na nga oh. Pinabalahibo na. Walang tumubo ng mais. Viewers, yung aking ganun. Ito tayo natin luya ngayon. Umpisa na tayo. Kabila luya na yan. Native dun. May limang kilo pa kasi tira dito galing kay uh, Johnny. Punta po ka-viewers na po hanggang basa pa ang lupa. Hmm. Yan, ka-viewers, gamas-gamas natin itong ating luya, mga native to. Naurot na nga. Sobrang native niya. Pakagamas, lagyan ng kayakas. Yan. Nagapiko dun siya. Si Utoy rin, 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 rin. Sinagapaan nyo. Lugaw yung inyan. Naman kung magsaing. Okay. Ito ka-viewers, may piko na. Ito yung antay naman namin ng luya. Oh. Pinagbiak-biak ko yan para dumami-dami. Galing kay Toy Jan ito. Malalaki ang luya ni Toy Johnny. Pagpalain sila maraming luya.
See my life. Medyo ka-viewers, layo-layo niya ng mga dalawang dangkal kasi mahaba ito eh. Mas uh, angkop din sa may bibuhangin, mas gumaganda din sa sa kwan sa kanlungan o sa may ilalim ng nyugan. Bagay din siya doon. Nasubukan ko kasi, kasi ito noong two thousand seventeen. Nagluyahan ko ito dati. Kung kaya pang putulin, putulin nyo para mas dumami. Karaniwang inayan ito ka-viewers ay um, February, March hanggang April. Ano yan? Ng luya. Yan. Ito tayo, tapos magluluto tayo ng tinola. Ganun pala niya. Apoy ay kulang pa. Kuha mo na mura. Ka-viewers, luto tayo ng manok. At tatapos natin nga po ka-viewers yung pagtanim ng luya. Labot na tayong tanghalian dito. Ngayong Biyernes. Ano kaya may bisita sa barangay? Sa mantika. Luya. Pangit ang pagkagayat ni Brenel. Buo-buo. Yan, ready na pagluto sa probinsya. Ka-province life. Talagang ang lakas ng apoy. Tumatabin-tabin pa. So ka-viewers, talaga tayo manok. Kalahating kilo manok. forty-two days lang to. Eh, init. Ang lakas po ng apoy. Gawa ng araw. Yum. Oh, yum, yum, yum. Talaga ito ka-viewers ng paminta. Para maging kasarap takam-takam. Isang ka... Sa kutsara asin. Para maalat. At kaunting uh, bitsin. Ayan. Halu-haluin. Hanggang sa maluto. At gano'n niyang kinikiling. Ayan. Sangkot sa natin ito para mag maging malasa. At tatakpan natin. Ayan.
Like, like.
Viewers, sili. Ay, nalaglag. Sili ano. Pampaanghang mamaya. Mura ka viewers. Wow, kutsara oh. Uho na. Ito, pang alis ng bato sa bato daw to. Eh, lalaki. Nga pang ihi. Yan oh.
Sarap. Tubig.
Yan, tara na.
Diligin, lagay ng gulay. Singapore po yan. Takpan ulit at pakuluin.
Ah. Wala nang apoy guys.
Ka viewers, aray ka, init. Wow, kumukulo na oh. Lambot na ang oh, malaking gayat. Lasang manok. Mas ginhawa na. Ito. Siling probinsya oh. Labuyo. Talaga sili mamaya tayo pag magsisili tayo sa sabaw. Yan oh. Pinakamasustansya sa probinsya. Ang siling. Dahon ng siling labuyo. Kulang ka viewers dito ng ang wala dito ay tanglad. Kakapaya. Viewers, sala salamat sa tanghaliang masarap. Thank you Lord. Ito na ang masarap na kainan.
Ini pa lagi ri.
Hey. Sabaw muna.
Ini kutsara.
Ang mahiwagang, ang lutak ang kanin.
Hmm.
Pa lagi ri.
Ulam.
Gitu ri.
Ang ano?
Sabaw tsaka ini.
Lagyan ng tukod yun ay.
Kutsara di ini.
Hmm.
Ibon naman.
Wow.
Tama-tama lang ay kanin ko sa sa
Ito ay manok. Wow, manok. Kaya po tayo.
Sili.
Kaya mga ka-viewers.
Sili.
Ang dumi. Ito sir, ka-viewers yung siling ko ano. Dahon. Masustansya yan. Ginamos. Pantanggal ka-viewers ng rayuma.
Kulang.
Ang ginawa kuya. Nanonood ka man. Sarap.
Kain po tayo tanghalian po. Ito okra. Pampalaglag.
Pampadagdag sa rayuma. Ka-viewers, masarap din lahok sa uh, tinula or um, gisado. Susun ka pero. Marami lang dito na, oh. Parang gabi. Singapore ang tawag sa probinsya. Bungkukan sa Bicol, kuryoso sa Bisaya. Oo. Ito, dahil pang kanin, no? Hindi kayang tibagin.
Ah.
Ayaw na sila. May bahuin pa, oh. Naglalagay tayo ng uh, tabon na kayaka sa ating luyahan. Kahit katatanim pa lang. Ito ay naghihintay na rin ng tabunan. Ilang piraso pa, hakutin pa namin yung pinagkukuha ko sa baba. Yan pong kayakas na yan, yung uh, magiging taba niya sa bandang huli, yung magpapalaki ng kanyang laman. So sa protection para hindi siya damuhin. At uh, pag nabulok, pampalaki ng laman ng luya. Pero gagamas, gagamas-gamasan pa natin kasi yung damo ay maaaring lumampas pa rin dun sa kayakas. Pati haya dahil nahirapang umurot minsan yung luya pag uh, pataob. Nahaharangan ng dahon ng niyog. Ka-viewers, ito na ka-viewers yung update ng beans ko ngayon. Kita nyo naman, oh, bilis gawa ng ulan. Ayan na, nagdadaol-daol sa taas at na ramdam na yung pamulaklak, kaya kaunting uh, hawan, tabas para mas uh, lagay abono para mas lalo pang gumanda. Dito ang ating Baguio beans. Kita yung baba, may uhod-uhod, nahirapan. Pero yung dulo doon napakaganda rin. Oh. Baguio beans, pare.